Ayan. Dito ako mga lods sa taas ng aking roofing. Nasaan kaya ang aking tauhan na si Pepito? At may utos ako. Ah, ayun pala. Pets, halika rito, Pets.
Pabor.
Ito si Pepito na, na taga Ormoc. Uh, hinahasa ko sa trabaho para bumalik man siya ng Ormoc.
Oo.
Marami na siyang alam na trabaho. Ano tong gagawin, ano tong gagawin ninyo?
Okay po, salamat, por. Por, por. Magtrases.
Ah, magtrases.
Para sa kuwan, sa roofing na.
Ah, galing. Marunong na si Pepito.
Para di na tayo makan sa init.
Alam na alam na kung anong ikakabit nila.
Madilat sa init.
Ayan, lagi mong tatandaan ha.
Sa araw.
Lagi mong tatandaan lahat ng mga sinasabi sa iyo para alam mo yung tatrabaho ha.
Oo, por, por.
Ayan po si Pepito. Mga Lods, paki pakitulong si Pepito, ay pakipalo naman po para makita siya sa buong <laughs> Pilipinas.
Okay, por. Buong mundo.
<laughs>
<laughs>
Tulong na po natin yan kay Pepito para makauwi ng Ormoc.
Oo. Pamasahe. Ito.
<laughs> Salamat mga Lods.